Yung building na ano, pupunta kami namin para ma-interview yung construction worker. Tara. Ano, ma-interview natin siya, guys. Kasi kung hindi, G G tayo. Hindi na dapat pumunta daw tayo for para may ma-interview tayo, may interview tayo ng maayos. Kasi, oo, oh, kanina, mga three thirty ka na.
Kasi nagtatrabaho pa raw sila. Pero five na pre.
Mga papahinga na sila rest time. Go.
Sarado ka ba yun? Ay, ito ba?
Ito. Ito si Kuya. Kuya.
Hello kuya!
Hello po.
Alas kwatro na po.
Labasan na.
Ay, labasan na.
Oo, kanina sabi ko alas kwatro.
Sakto yan, paglabas sila, abangan na lang namin.
Ha?
Bakit?
Ah, uh, about lang po sa sektor ng industriya.
Sa construction po, okay.
Mga tatanungin lang po namin about po sa ano.
Mga estudyante.
Ah, binigay.
Pangalan niyo, kuya? Binigay. Opo. Uh, ano pong mga pangunahing suliranin kinakaharap niyo po sa araw-araw?
Wala naman suliranin, yung ano lang, yung may im- na-improve ba?
Improve.
O yung tumataas yung mga ano namin.
Mga sahod po, ganun.
Sa ay, sorry po.
Oh, may dumadaan.
Ah, uh, kuya, tingin niyo po ba sapat po yung kinikita sa pang-araw-araw pang matustusan po yung mga pangangailangan sa pang-araw-araw?
O, sapat naman.
Sapat naman po. Uh, magkano po yung sinasahod mo?
Regular
Regular? Minimum wage po.
Minimum.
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 Ah, sabi ko lang sa trabaho, kailangan talaga safety first.
Tungkol po sa trabaho niya po. Safety first.
Safety first. Okay.
Oo.
Una-una pa talaga yan.
Oo. Kailangan lagi kang mag full body harness sa sa perimeter ba, sa labas.
Oo, P P D A.
Oo. Kailangan lagi kang mag-ingat sa trabaho. Construction yan eh.
Ano po bang position niyo dito?
Ah, carpenter.
Carpenter?
Mahirap po yung ginagawa.
Hindi naman. Hindi naman trabaho na talagang pabilisan. Basta mayroon kang makita, mayroon kang natatapos sa trabaho mo sa isang araw, sapat na yun.
Sa...
Kailangan talaga yung anong magkano kinikita mo, meron ka rin ipakita na may, may, may nagawa ka.
Okay.
Kaysa binabayaran ka tapos wala kang ginawa, hindi naman pwede nun.
Oo.
Kailangan talaga, binabayaran ka, kailangan makabawi ka rin kanila.
Okay, yun lang po kuya. Thank you po.
Ah, sige, salamat.
Thank you po.
Merry Christmas, Happy New Year.
Thank you kuya.
<laughs> Ano nga po ulit pangalan niyo po?
Binigay.
Ah, binigay.
Binigay.
Thank you po.
Thank you po kuya. Thank you.
Thank you tayo sa guard. Kuyang guard. Thank you po.
Thank you kuya. Thank you.
Ganda yun na interview natin.
Good luck sa akin.
Good luck sa'yo. Ano muna pangalan mo? Pangalan, pangalan.
Uh, ako si Stevan S. Doronila from Section eighteen Malumane, uh, Group seven.
<laughs>